Akala nyo ba may nakalagay na sa face ko? Mag-i-skincare pa lang tayo. Ang daming may flu ngayon, pati si Ma'am Shed.
Ay,
Pati yung iba naming team may flu. Pati ako.
Siya okay na.
Ayan. So, after natin mag toner, ito yung next na gagamitin ko. Alam niyo naman na lagi ko itong ginagamit. Advanced Moisture Booster Gel Cream. Sumagot ba siya?
Paang si Ate Angel?
Oo.
Hindi.
Bayaran ko na lang siya.
Hintayin niyo lang.
Ito ang bilhin mo, Bray, para doble.
Tingnan nyo guys yung difference kapag nag-skincare ka na.
Para doble makukuha. Para doble makukuha. Yan.
Ayan, ganyan. So, ang ginamit ko lang ay whitening toner, Advanced Moisture Booster Gel.